Hi, welcome to my channel Campboss Dar. Ngayon naman po aking tatalakayin ang tungkol sa program ng PhilHealth Insurance Corporation, ang kanilang programa na PhilHealth Konsulta. Halina panoorin ang video kong ito at kung bago pa lang kayo sa akin channel ay subscribe po nyo ito, like and share at hit ang notification bell para sa susunod kong video may update po kayo. Okay, let's go! Ano ang PhilHealth Konsulta? Ang PhilHealth Konsulta ay isang serbisyong iniaalok ng Philippine Health Insurance Corporation, PhilHealth, upang magbigay ng impormasyon sa mga miyembro at interesadong individual tungkol sa kanilang mga benepisyo, kagipitan, at iba pang kaugnay na impormasyon hinggil sa kanilang PhilHealth membership. Maaring magtanong tungkol sa patakaran, benepisyo, at iba pang kaugnay na katanungan. Ano ang nasasakop ng PhilHealth Konsulta? Ang PhilHealth Konsulta ay maaaring tumugon sa mga tanong tungkol sa mga sumusunod. Mga benepisyo at covered serbisyo na iniaalok ng PhilHealth. Patakaran at proseso sa pag-apply at pagiging miyembro ng PhilHealth. Mga hakbang sa pag-claim ng benepisyo at reimbursement. Mga kaugnay na katanungan tungkol sa serbisyong pangkalusugan na inaalok ng PhilHealth. Iba pang impormasyon at katanungan tungkol sa PhilHealth membership at serbisyo. Ang mga senior citizen ba ay sakop ng programang ito? Oo, ang mga senior citizen ay sakop ng programa ng PhilHealth bilang bahagi ng kanilang karapatan bilang senior citizen. Sila ay automatikong miyembro ng PhilHealth at maaring magamit ang mga benepisyo na inaalok ng programa, kabilang ang pagsasagawa ng konsulta at iba pang medikal na serbisyo. Paano maging PhilHealth Konsulta beneficiary? Ang pagiging beneficiary sa PhilHealth ay maaaring depende sa iyong sitwasyon. Kung ikaw ay senior citizen, automatikong miyembro ka ng PhilHealth, ngunit kung hindi ka senior citizen, maaari kang maging beneficiary ng PhilHealth kung ikaw ay isang dependente ng isang miyembro ng PhilHealth na may aktibong kontribusyon. Para maging dependente, maaari kang isama sa PhilHealth membership ng iyong magulang, asawa, o kahit na kaninong kamag-anak na may aktibong kontribusyon. Karaniwang kasama sa dependente ang mga asawa, anak, na hindi hihigit sa 21 taong gulang, o mga anak na may kapansanan, ngunit maaari ring isama ang ibang mga dependente depende sa patakaran ng PhilHealth. Kung nais mong maging beneficiary, maaari kang pumunta sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth o bisitahin ang kanilang opisyal na website para sa karagdagang impormasyon at para mag-apply bilang dependente. Ang senior citizen saklaw ng programang ito. Ano-ano benepisyo makukuha ng seniors sa PhilHealth Konsulta? Ang mga senior citizen ay saklaw ng iba't ibang benepisyo mula sa PhilHealth. Narito ang ilan sa mga benepisyong maaaring makukuha ng mga senior citizen. PhilHealth Outpatient Benefits Package, OPB, ito ay nagbibigay ng benepisyo para sa mga konsultasyon at pagsusuri sa mga outpatient clinics o sa mga community-based healthcare facilities. Z-Benefits, ito ay mga espesyal na benepisyo para sa mga senior citizen na may mga malalang sakit tulad ng cancer, kidney disease, at iba pa. Kasama dito ang libreng konsultasyon, laboratory tests, at iba pang medikal na pangangailangan.
Indigent Senior Citizen Discount, ang mga senior citizen na walang sapat na kita o pinansyal na kakayahan ay maaaring makinabang mula sa 20% discount sa mga gamot at iba pang serbisyong pangkalusugan sa mga accredited na ospital at healthcare facilities. Lifetime membership, ang mga senior citizen ay automatikong miyembro ng PhilHealth at hindi na kailangang magbayad ng kontribusyon. Special privileges, kasama sa mga benepisyo ang libreng flu vaccine, discount sa mga laboratory tests, at iba pang serbisyong pangkalusugan. Ang mga benepisyo para sa mga senior citizen ay patuloy na nagbabago depende sa patakaran ng PhilHealth at ang mga update na ito ay maaaring malaman sa kanilang opisyal na website o sa pamamagitan ng pagtawag sa kanilang hotline. Saan pwedeng mag-apply ng PhilHealth Konsulta Program para sa mga senior citizen? Ang mga senior citizen ay hindi kailangang mag-apply sa PhilHealth Konsulta Program dahil sila ay automatikong miyembro ng PhilHealth, ngunit maaari silang magtanong o humingi ng impormasyon tungkol sa kanilang mga benepisyo sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth. Maaari rin silang makakuha ng impormasyon sa pamamagitan ng pagbisita sa opisyal na website ng PhilHealth o sa pamamagitan ng pagtawag sa kanilang hotline. Saan sangay ng PhilHealth pwede magkonsulta ng PhilHealth Konsulta? Ang mga senior citizen at iba pang miyembro ng PhilHealth ay maaaring magkonsulta sa anumang accredited na ospital, klinika, o healthcare facility na kasapi sa PhilHealth. Maaari silang magpunta sa pinakamalapit na ospital, klinika, o health center na mayroong PhilHealth accreditation para sa kanilang mga konsultasyon at iba pang serbisyong pangkalusugan. Upang malaman kung aling mga sangay o establishmento ang may PhilHealth accreditation, maaaring silang tumawag sa PhilHealth hotline o bisitahin ang opisyal na website ng PhilHealth para sa listahan ng mga accredited na provider. At sana naibigan niyo ang aking ibinahagi na video tungkol sa PhilHealth Konsulta at sa muli paki-subscribe po ang aking channel, like and share. Maraming salamat po.